May pabahay siya, Kalingap Rab, kay Romel. Wow! So, matindi, ano? Na ano na yung challenge natin. Ah, di pa tapos. Ayun. So, ngayon taon na nga yun. Ngayon taon natin yun ma-ribbon cutting. So, maganda po yun. Since hindi pa naman siya tapos. So, congrats kay Insan Edu. Kasi yun din yung minsan nababanggit na, sa, na ano sa kanya, eh, na, na pupuna sa kanya ng ibang viewers. Lalo na pag may mga bashers siya. Is about sa pabahay. So, ngayon pa lang, congrats na kay, kay Insan Edu kasi yan, may pabahay na po siya. Di ba? Okay. Grabe. Kasi sa charity talaga, wala tayong masabi kay Eds, no? Pure charity talaga siya. Kumbaga, no B T S, no B T S. Kahit nga, ano lang eh, yung mga good vibes with K-Boys, wala ata siya. <laughs> Si Edu napakarami ng beneficiaries at scholars. Oo nga po, pero ang challenge nga po natin is pabahay. No? Since nasis-, nasisimula na pala, malapit na rin po. Kasi ang pinaka, sabi ko nga, ang pinaka challenging, pinakamabigat na paglingap para sa mga, para sa mga ano ah, para sa mga, tawag dyan, para sa mga charity vlogger is yung pabahay. No? Yung pabahay po talaga. Yun yung pinakamabigat. Kasi talagang ano, magkanong magagastos mo doon? four hundred, five hundred, di ba? Lalo na kung wala ka pang sponsor. So, yun po yung challenge natin. Pero yun nga, yung cha-, since di pa tapos, yan. Pagkatapos nun, nagawa na ni Eds yung challenge natin sa kanya ngayong taon. Ano, wag po kayo magtanong kung sinong angels ang tatanggalin. Abangan nyo na lang po sa vlog ko. Di ko po yun i-announce ngayon. Okay? Saka ipa-ribbon cutting po natin kay Kuya Bal. No? Wag po tayo magpabahay ng hindi papa-ribbon cutting kay Kuya Bal. Kasi para masama sa bilang, di ba? Mas masama sa bilang. Saka para may content na rin si Kuya Bal. <laughs> Ayan. Sa lah-, sa lahat ng K-Boys, si Edu lang ang may twenty-six beneficiaries at eight scholarship. Wow, grabe. O talaga, wala tayong masabi sa ano ni Eds, no? Sa kanyang paglingap, no? Talagang sinusunod niya ang yap-, yapak ni Kuya Val. Mahirap 'yon, no? Pangalawa nga sa pabahay para sa akin is yung scholarship, no? Pangalawa 'yun. Although yung scholarship naman kasi, ano siya, hindi naman siya yung isang bagsakan kagaya ng pabahay. Pero matagal, ang pro-, ang pinagkaiba lang naman ito sa pabahay, yung matagal mo siyang iisipin. <laughs> Di ba? Matagal mo siyang aanuhin. Para kang may hulugan na motor. <laughs> Parang ganon. Yun yung ano sa scholarship. Gaya ng mga ano ko, di ba? Scholar, scholars ko. Angels, batch one, batch two. So, palagi ko siyang silang iniisip. Kaya andyan yung love team natin, andyan yung second account natin. No? Kaya, shout out kay Ian. Congrats natin si Ian dahil ngayon twenty twenty-five siya ay promoted na bilang isang director. At dahil siya promoted, syempre, madadagdagan ang kanyang, um, kanyang allowance. Ayan. <laughs> Diba? Congrats kay Buddy dahil ngayong taon is madadagdagan ang kanyang, uh, sahod. <laughs> Syempre, mahirap maging director, diba? And halos siya yung humahawak dun sa aking, sa ating second account. At malaking tulong yun para sa mga scholars natin. Sino ba ang hawak ni Ian ngayon? Sila Melka, sila Ashley, Rose Ann, sino pa? O, di ba? Yan po yung hawak ni Buddy ngayon. Kaya po, salamat po sa suporta ninyo. Para po yun, yun yung iniisip natin, yung mga scholars natin. Diba? Sabi ko nga, yun naman ang pinagkaiba niya sa babae. Ang babae kasi isang bagsakan, pero ang ano naman, ang yun, Melbrad, Melbrad. Yan. Ang ano naman, yun ang mga scholarship, matagal mo naman siyang <laughs> iisipin. Yan. Kaya yun po. Suportahan din po natin ang second, ang ano, personal account mo ni Ian, yung kanyang channel. Ian, ah, Ian Ramirez. Ian Ramirez ba o Kalingap Ian? <laughs> Hindi ko alam. Ian Ramirez ata.
Okay. So, ang next challenge ko is for uh, Dan, no? Si Dan, may pabahay naman na si Dan. So, ang challenge ko na lang sa kanya, total, nag, uh, ano si, tawag dyan, si Ninong July nung top charity, top seven charity vlogger. Challenge ko na lang sa kanya is tumaas pa yung total video views niya. Kung nung nakaraan is two point five million ba? So, ang challenge ko kay Dan is maging three million or mas more than pa, four million yung kanyang uh, total video views sa isang buwan. Yung challenge ko kay Dan. Madali lang naman yung challenge ko kay Dan. Okay. Ang sunod kong challenge is for Papa Joms. Ayan. Ang challenge ko naman kay Papa Joms, naka, since naka first pabahay na siya, yun lang, makapag, uh, makahanap ng viral, makapag-scout ng magva-viral sa kanyang uh, channel. No? Ibig sabihin ko magva-viral, yung kahit mag-views ng, o kahit umabot kung sa channel niya, mag-umabot ng three hundred thousand, three hundred thousand views. Viral na yun kung sa channel niya kasi two hundred thousand pa lang naman yung subscribers niya. Okay. Angels na ba si Buhangin Girl? Ah, hindi pa po, hindi pa. Yan, makapag-scout ng magva-viral. Tama po kayo. Yan yung challenge ko kay Papa Joms. Next challenge natin is si Doctor Love. No? Yan, si Doctor Love, Kuya Tata. Yan, ang challenge ko sa kanila ay magbisita sa landing pad. Makabisita sa landing pad ngayong uh, taon. Hindi lang sa kanila, pati yung ibang mga partners na kasama ko ngayon. Makabisita sila sa landing pad at makapag ano doon, makapag uh, makahanap ng viral, makapag-scout ng viral.